Sa buong Pilipinas, tinatayang 1.42 milyong ektarya ng tree cover ang nawala mula 2001 hanggang 2022. Katumbas ng 7.6% ng kagubatan ng bansa. Ang dating mayaman at luntiang kabundukan, ngayon may mga hiwang tila sugat sa balat ng lupa. Nagtungo ang aming team sa Sapang Dos, Ternate, Cavite, isang komunidad na mabilis binago ng operasyon ng quarrying.
Kitang-kita natin yung mga na-excavate na na lupa. Pati na yung mga pinutol na puno. Parang nakalbo na.
Dati masaya to dito eh, mga kabataan, yung magkakasundo ba. Simulan nagkaroon ng kuwari, yun, parang wala na.
Ano nga ba ang ugat ng lahat ng ito? Ang tunay na punot dulo.